For today's video ay napinturahan na nga yung aming gate.
At ang loob ng bahay ay nakaskim coat na rin.
At nakaka-excite na nga kasi pati sa labas ay naumpisahan na rin nila.
Magbi-birthday na kasi si Alexan at dito namin igaganap.
At isasabay na rin namin
Pati yung pagbi-blessing ng bahay.
Maganda kasi tingnan na may kulay na kahit skim coat pa lang.
Char!
Hay nako, hindi pa rin ako makapaniwala guys na andito na ako sa harap mismo ng aming bahay.
Ay.
Apat na buwan din kasi simula nung naipatayo namin to. At ito na nga, yung dating nasa video call or video lang ay nasisilayan ko na talaga siya ng personal. Grabe guys, ang sarap pala sa feeling kapag nakita mo na siya ng personal. Kaya kayo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Mangarap lang at baka hindi nyo na mamamalayan, kayo na pala ang nagpapatayo ng bahay, o di ba? Bali, sa pagpatayo nga pala namin ng bahay guys ay sa video call lang namin to nakikita araw-araw. At dahil malayo kami at nasa France kami naninirahan, kaya inasa na lang namin sa friend namin. Busy rin naman kasi yung mga kapatid ko at hindi nila maaasikaso. So ang sit-up namin araw-araw ay tapos ng trabaho ay magsisend ng video kaibigan ko para gapan agad kung may mali or babaguhin.
So, pagkatapos yung maga
Alam nyo na, hindi biro yung gastos.
mm, speaking of gastos,
Marami nga palang nagtatanong kung magkano nang nagastos namin pero hindi pa namin kasi alam ngayon guys.
so,
Sana sa susunod na video ay ma-calculate na namin kung magkaano na nga yung nagastos namin dito.
kal hirap namang magtagalog, pero for the sake of the video, okay, magtagalog na.
Nakabili na rin nga pala kami ng foam mattress, isang queen at isang double. Install na rin yung mga gripo, pati yung shower. Ang mahirap lang talaga dito guys is yung tubig. Mas malakas pa yung ihi ni Bayot kaysa sa agos ng tubig namin, char.
Big.
Mas madalas walang agos pero yung bill, hay nako, Diyos ko day. Sa mga nagtatanong nga pala kung anong sukat ng bahay, nasa one hundred square meter yata pero hindi pa kasali yung terrace.
Ay, bali
Dalawang room nga lang pala ito kasi pinagdesisyonan namin mag-asawa na dalawa lang yung room para maluwang yung sala, yung dining at saka yung kitchen.
para pati na rin yung mga rooms.
Medyo maluwang pa dito sa likuran guys, maglalagay kasi kami ng dirty kitchen pag may budget na. Yung sukat naman ng aming lupa is three hundred ninety-five square meter.
Ang tama
Tama lang talaga sa isang one hundred square meter na bahay yung sukat. Bali, sinadya talaga namin ipagitna yung bahay guys para naman meron kaming space bawat gilid, especially dito sa part na to para sa aming future parking and Porch. Isa din sa dahilan na bakit nasa gitna yung bahay kasi ayaw ng husband ko na nakadikit sa pader. Kasi daw pag nagpabahay yung kapitbahay tapos idinikit sa pader, magkatabi na. So di ba? Tama rin naman. Bali, arawan nga lang pala yung pagpagawa namin ng bahay guys. Limang labor at tatlong skilled. Sinuwerte kami sa kanila kasi hindi mo na sila kailangan bantayan pa.
Na kayo.